Ang kahalagahan ng evangelization o yun pong pagpapakalat ng mabuting balita sa iba't ibang sulok ng mundo ang isa sa mga tinalakay sa muling pagpupulong ng mga kardinal sa Vatican ngayong araw. Puspusan po ang paghahanda sa Sistine Chapel kung saan idaraos ang conclave. Ating saksihan.
Ikinabit na sa bubong ng Sistine Chapel sa Vatican ang chimenea na babantayan ng buong mundo simula sa susunod na Miyerkules. Doon lalabas ang usok na hudyat kung magkakaroon na ng bagong pinuno ang simbahang Katolika. Itim kapag hindi naabot ang two-thirds vote na kailangan. Puti kung di bababa sa 89 na cardinal elector na ang nagkasundo kung sino ang magiging susunod na Santo Papa. Ngayong araw muling nagpulong ang mga kardinal sa ikawalong General Congregation bilang paghahanda sa conclave na nakatakdang lahukan ng 133 cardinal elector. Sa nakaraang 3 siglo, ito na ang pinakamaraming cardinal elector na lumahok sa papal conclave. Sa May 7, alas 10 ng umaga sa Vatican o alas 4 ng hapon sa Pilipinas, magdaraos ng misa sa St. Peter's Basilica. Alas 4:30 ng hapon sa Vatican o alas 10:30 ng gabi sa Pilipinas, papasok na ang mga kardinal sa conclave. Sa unang araw, isang beses lang inaasahang boboto ang mga kardinal. Sa mga susunod na araw, dalawang botohan ang gagawin sa umaga at dalawa sa hapon. Kung wala pa ring Santo Papa sa loob ng unang 3 araw, hanggang isang araw na pause of prayer ay patutupad bago ituloy ang pagboto. Sa nakaraang 10 conclave, pinakamatagal na ang 5 araw. Ang mga conclave kung saan naging Santo Papa sina Pope Benedict XVI at Pope Francis, walang 2 araw tumagal. Hiling ngayon ng mga kardinal, ipagdasal sila ng mga mananampalataya.
I think it's important to remember that the Holy Spirit has already decided who the next pope will be. The Holy Spirit has already decided. It's the job of the cardinals to listen to the Holy Spirit and to make that choice evident in their conclave.
Hindi lang ang mga kardinal ang naghahanda. Ang sastre na gumagawa ng mga isinusuot noon ni na Pope Francis, Pope Benedict XVI at Pope John Paul II naghahanda na rin ang isusuot ng susunod na Santo Papa. At dahil di alam kung sino yan, 3 size ang inihahanda ng sastre: small, medium at large. 1960s pa nakatayo ang kanyang shop at nakapaglingkod na siya sa iba't ibang kardinal at obispo sa paglipas ng mga taon.
Non è che c'era una richiesta ben specifica, però magari sul tessuto delle talari mi dicevano da usare un tessuto non per Francesco si intende, non costoso, non pregiato, un tessuto normale, è quello che io ho fatto. Al contrario con Papa Benedetto per esempio preferiva dei tessuti un po' pregiati, preziosi, un po' più pesantini, più belli, in poche parole.
Para sa GMA Integrated News, ako si Mariz Umali ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.